Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. For today's video, Honda Wave 125 ay nagkaroon ng problema sa kanyang motor. Sabi ni owner guys ay ito ay palyado na sa unang piga. Kapag piniga na ito ng Bossing ay pumupurot-purot o pumapalya-palya. Pero kapag binirit niya ito po ay magiging okay na, no. Sa unang piga lang talaga nagkaroon siya ng problema. Ang una niyang ginawa ay tinanggalan niya ng air cleaner, no. Hindi pa rin nawala. Meron pa rin <laughs> problema ang kanyang motor. Parang tigil pa rin sa takbo kahit tinanggal na ang kanyang air cleaner. Ito daw ay nabili ni Bossing ng sikan, ano, nasa mga 15,000 o 12,000 ba yun? Nakalimutan ko lang itanong. Basta yun ang mga presyong nabanggit niya. So, paandarin natin guys para makinig nyo na, mapakinggan nyo na ang tunog ng kanyang makina. Medyo okay naman yan guys, no? Okay, okay na siya, kaunti. Kasi nga is natanggal na yung air cleaner. Pero mayroon pa rin yung problema guys, no? Namroblema pa rin yan si Bossing. Kapag pinatakbo ng kanyang motor, doon na lumalabas ang sakit ng kanyang motor. Ito talaga ang problema kapag mga second hand guys, no? Pero talagang mga package na problema sa kanyang makina. Kahit sa makina, kahit sa ibang bahagi ng electrical system, meron talagang problema kapag mga second hand. Yun ang mga talagang mga nakasanayan natin kapag nakabili tayo ng second hand. Meron talagang mga kaunting mga problema sa motor. Ito din ay pinalitan ni Bossing ng CDI, no? Kasi nag-DIY lang siya guys. Kasi akala niya kapag siya lang mag-ayos ng kanyang motor ay magiging okay na ang kanyang takbo. So yun pa rin, wala pa rin nangyari. Nandyan pa rin yung problema sa kanyang motor. Buksan natin ang kanyang U-box para makita natin at ma-confirm kung ito ba ay napalitan ni Bossing ng CDI, no? Medyo hirap tayo nakabukas kasi single hand lang ating ginagamit. So yan guys, nabuksan na natin. Confirm! Nakabili nga si Bossing ng bagong CDI. At ito ay naikabit niya, no? Ito ay XRM 125. Ito ay nakalaga na sa mga 350 lang bili niya ng kanyang CDI. So confirm na confirm guys na nag-DIY talaga si Bossing kung kaya ba niyang paayusin ang kanyang motor ng siya-siya lang. Pero yun pa rin, hindi pa rin nawala kaya siya ay lumapit sa atin. Baka tayo lang daw ang makasolve. Ang gawin natin ay baklasin natin ang kanyang mga fairings para hindi tayo mahirapan magtrabaho. Kaya papabilis ang ating trabaho ay siyempre magic na natin. So yun guys, na-magic na natin kanyang fairings. Siyempre pinaka natin gawin since ito ay second hand, ay check muna natin ang kanyang spark plug, no. Yan, bago di palit ang kanyang block guys. So klarong klaro, no. Puting-puti pa kanyang block. So ngayon medyo pumapalya-palya. Ito ay nabili ni Bossing ng second hand at siyempre di talaga maiwasan, may problema talaga kapag mga second hand guys. So ang gawin natin is i-check muna natin ang kanyang spark plug. So yun po, kanyang spark plug ay medyo yung kulay rainbow, no. I-check muna natin ito guys, baka ito lang problema ni Bossing, no, kasi hindi niya daw ito napalitan. Check natin.
Yun, no? Maikli ang ikinabit na spark plug. Baka ito ang dahilan nga guys kung bakit namalya ang kanyang motor sa unang piga. Cause nito, no, na maikli ang kanyang spark plug, possible malayo ang kuryente na binabato sa kanyang combustion chamber. Siyempre guys, kapag mga 125, dapat 125 din ang spark plug ikakabit natin. Yung mahaba, no? CR8E, yan po ang code ng ating spark plug kapag mga 125. Kapag mga maikli naman, mga 110, mga 115cc, yun ang C7HSA. Yun po ang code ng spark plug natin. Pero kasi ito 125, dapat mataas din ang dulo ng ating spark plug. Para yung kuryente talaga guys, pag spark sa loob ng combustion chamber, masusunog na agad, agad at hindi siya masashort. Kung short ang ating spark plug, short din ang magiging resulta ng kuryente ng ating motor. So yun, nakabit natin ang kanyang air cleaner guys para kumpletos arekados at syempre paandarin natin muli ang kanyang motor para magkaalaman na kung iyon ang dahilan kung bakit namalya sa unang piga. Pero kapag nakatakbo na si Bossing na malayo guys, medyo okay na daw siya, no? Yun talagang unang piga lang talaga ang kanyang problema sa kanyang motor. Yun ang kanyang CDI. Sayang ang kanyang pera. <laughs> Pero ox lang, at least may extra sa CDI. Extract na natin. Medyo mahina ang kanyang battery guys. Yeah, okay na yung unang piga niya guys. Oh. Tingnan mo. Oh, goods na goods na siya, no? Kanina kasi yung pag pinilit natin pinipiga, medyo may problema pa rin sa gitnang bahagi ng kanyang motor. Ito lang salarin ang kanyang spark plug. So yun lang guys, no? Kapag ang iyong motor ay second hand nabili, tapos wala, marami na kayong palitan, i-repair, palitan na ng CDI, tapos bagong linis din ang kanyang karburador, air cleaner, tinanggal mo na rin, meron pa rin problema ng kaunti, no? At yung ignition coil ay medyo na-testing nyo na rin, yun pa rin, wala pa rin pagbabago. Isa lang ang dapat nyo i-check guys, yung spark plug. Try nyo i-check yung spark plug. Shoutout nga pala sa lahat na nagpa-shoutout dyan. Yun na guys, sa araw na ito, maraming maraming salamat. At syempre, see you sa ating next video. Ride safe, God bless.